Ganitong luto sa pansit bato ang masarap, mga mio.
Aray ko, ah.
Pag ginisa mo siya,
You turn, Ate.
kailangan
Kaya, your turn.
marami kang tubig.
Ba't ganyan?
Kasi pagka
Diyan ako nakatingin.
dry ang pansit bato, hindi siya sarap kainin. Kaya dapat pag ginisa mo siya yun, matubig siya.
Wait.
Kasi pag kinain mo siya, doon mo mas lalasahan yung sarap.
Tagal.
Tsaka ang gulay lang na hinahalo namin dyan ay yung ano, yung pitsay. Pitsay lang, okay na. Tapos pag kinain natin yan, ang panimpla niyan ay ano, suka. Datu Puti, baka naman. Suka ang nilalagay namin dyan sa Bicol. Yan ang nagpapasarap dyan, yung suka. Ayan, di ba? O, nakita nyo, ang daming sabaw. Ang sarap niyan. Lalo na pag bagong luto.